founded by Jesus Christ. Hindi kay iyon, di kasabot mga di katuliko. <laughs> ang tanang kasaysayan, nagpunting na ang simbahan katuliko, mao de, ang iglesia, mao, de, ang, iklisya, mao Ay, ang simbahan, <laughs> nga gitukod sa itong ginong Yeso Kristo. Muna pagbantay mo mga kaiksunan, kung asa mo nagpasakop ka ron, kung anha pa mo nagpasakop sa tinukod na mga tao, delikado ta diya. Kaya ang Diyos, di, di mo puyo sa mga balay nga binuhat lamang sa tao. So ato kita sa balay o simbahan nga binuhat mismo sa Dios. Nga klaro ni ana. Ano kinahanglan man nato magpasakop sa iglesia? Kay e sa Episo kapitulo 5 bersikulo 23, klaro kay gingon dito nga si Kristo mao ang ulo ug ang lawas mao ang iglesia. Si Kristo mao ang bana ug si Kristo ang lawas mao ang iglesia. Oo oh, si Kristo, mao ang manluluwas sa iyang iglesia. Kung sa daig sa Biblia, si Kristo ang manluluwas sa iyang iglesia. E kaya iglesia, Espanyol, mga guna nga pinulong at atong binisay Si Kristo, si mao ang manluluwas sa iyang simbahan. So, luwason tayo ni Kristo ang iyang simbahan. Ang problema niya ron, wala ka sa simbahan ni Kristo, kundi anak ka sa simbahan, nga gitukon lamang sa inyong pastor. Delikado ingon sa Biblia, siya mao ang manluluwas sa iyang iglesia. Iyang iglesia. Pag mingon ka ni kag-iya, iyahag yun na. Wala yung kag-iya niya na. Kanya problema niya, dili man na inyo kay Kristus? man ba na? Dili ka halog yun na niinig. Na, murag surbol yun na itong kalag niinig. Ngatos, kalayo si impirno. Ngay eh, klaro, magingon sa Biblia. Siya mao ang manluluwas sa iyang iglesia. Muna pag wala ang iglesia, ka sa wa iyang iglesia, questionable ka. Huwag kaming uge ka maluwas. Kaya di wak man ko'y karapatan na may uge mo maluwas. Kaya dili man Dios. ang akong tubag lang niya na questionable ka. Kaya nga naman, huwag man ka nagpasakop sa iglesia ni Kristo. Sa iglesia ni Kristo. Dili ito iglesia ni Kristo kong manalo ha? <laughs> <laughs> Dito ang kuhan, ko manalo, digo. ito kong manalo. Kaya July 27, 1914 naman na kayo manalo tinuot niya Iglesia ni Cristo mao ang simbahang katoliko nga nagsugod 33 AD dito sa Jerusalem. Muna matingala mo, ang edad karon sa simbahang katoliko, pila na katuwig ang simbahang katoliko? The Catholic Church has, is already existing. Nag-exist na ang simbahang katoliko. And even before, way back, on 2,000 years ago,